Executive order ni Trump na protektahan ang mga Amerikano sa pananalakay. Isa sa 10 utos ng White House sa unang araw ng bagong administrasyon. Daang-daang iligal ang hinuli ng otoridad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nakita ang simula ng pinakamalaking mass deportation sa Amerika. Pero hindi lahat ay sumang-ayon na tatanggapin nila ang mga na-deport. Isa na rito ay ang bansang Colombia. Mariing pinahayag na kokontra ang sigang pinuno na si Petro Gustavo. Siguradong magugulat ka sa maalalaman mo nang lumabas ang pahayag, nagbabala si Trump laban sa Colombia na lubos ang ikinatakot ng sigang presidenteng gerilya at sa loob ng ilang oras, nagbago ito ng tono. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Isa sa mga executive orders na inaprubahan ni Donald Trump ay ang kontrobersyal na suspends the physical entry of aliens engaged in an invasion of the United States through the southern border. Kasama dito ang immediately repel, repatriate, and remove. Hindi na siguro kailangan maging propesor ang isa upang maunawaan ang utos kung marunong magtagalog at magsalin ng maayos. Ibig sabihin ay, inuutos ng presidente na pigilan ang pagpasok ng mga dayuhang dumadagsa sa ibabang hangganan ng Estados Unidos. Kasama ang daliang pagtaboy, pagpapaalis at pagpapabalik sa pinanggalingang bansa. Ayon sa American Immigration Council, isa ito sa 10 nilagdaang executive orders ni Trump upang palawakin ang kakayahan ng otoridad. Kapag sinabing executive, mula sa salitang execute, sa konteksto ng gobyerno, ito ay tumutukoy sa pagpapatupad ng batas. Kaya ang isang executive order ay utos ng presidente sa iba't ibang departamento at ahensya ng gobyerno kung paano nila ipatutupad ang anumang batas. Siyempre, hindi pwedeng ang executive order ay kontra sa law. Kadalasan ay papaano ito ipatutupad.
Ang kautusan ay hindi batas, pero singbigat din ng batas dahil mula ito sa Pangulo ng bansa. Madalas gumagawa ng EO ang isang presidente kapag may malalang emergency na kailangan ay madali ang tugunan. Hindi na dadaan pa sa Kongreso, aprobado agad kapag napirmahan. Katulad ng pagban ng POGO sa Pilipinas, pang-74 na executive order. Mula nang maaprubahan ng executive order ni Trump hinggil sa mga illegal immigrants, agad-agad nagsimulang kumilos ang Immigration and Customs Enforcement o ICE. Sinabi sa Fox News noong ika-27 ng Enero na sa ika-6 na araw ni Trump sa pwesto, halos 1,000 illegal na dayuhan ang inaresto. Kasama dito yung mga kriminal at mga gang members katulad ng kinatatakutang MS-13. Marami ang mula pa sa Dominican Republic, sa Haiti, sa Puerto Rico, Nicaragua at iba pa. Ito na yung unang bahagi ng kautusan na Repel, Repatriate, and Remove. Sinabi sa ABC News na eroplano ng militar ang gagamitin upang ilula ng mga nahuli pabalik sa kanilang mga pinanggalingang bansa. Halos lahat ay sang-ayon, pero may isang mariing tumutol sa mass deportation. Dalawang beses itinaboy ng presidente ng Colombia ang military plane ng Amerika na lulan yung mga illegal immigrants na nahuli. Ayon sa NDTV noong January 26 na hindi tatanggapin ng presidente ang flight na sakay ay mga na-deport na Colombian immigrants. Sinabi rin na hindi nagbigay ng detalye nung una kung bakit. Ayon sa immigration policy, na halos 855,000 ang mga Colombians na lumipat sa Amerika. Pero daan libo dito ay mga illegal. Kaya yung dalawang flights ng mga na-deport ay simula pa lamang. Matibay ang paninindigan ng dating miyembro ng armadong grupo, ang Colombian M19 Guerrilla, na hindi natatakot kumontra sa Amerika. Kaya naman sinabi na hindi makikipagkasundo si Petro Gustavo kay Trump. Pero hindi niya inakala ang tugon ng Amerika. Dahil sa pagtanggi ng Colombia sa executive order ni Trump na pababalikin ang mga illegal immigrants, walang pag-aatubiling nagbanta agad ang bagong administrasyon.
Ayon sa Oregon Live, nagumanti nga si Trump at nagbagsak ng tariff sa Colombia dahil sa pagtanggi. Pero hindi naman agad-agad nayuyuko ang dating gerilya. Gumanti din ito kay Trump ng tit for tat. Ayon sa ABC News, noong makalawa lang, ika-26 ng Enero, araw ng Linggo, nagumanti naman ang presidente ng Colombia kay Trump at nagbagsak din ng taripa sa mga produkto ng Amerika. Naging laman ito ng balita dahil sa hindi umatras ang matapang na gerilya. Siyempre nga naman, sino ba si Trump para matakot ito? Sa loob ng ilang araw, nagkaroon ng matinding trade war ang dalawang bansa. Sa unang pagkakataon, mula nang umupo muli si Trump, may bansang hindi natakot at handang tumayo laban sa Estados Unidos. Bakit nga naman matatakot? Eh dati itong miyembro ng mabagsik na M19 guerrilla sa bansang Colombia. Pero ipinaliwanag ni Trump kung ano ang kalakip sa kanyang banta. Inilabas ito sa Truth Social o X, ang dating Twitter, na magpapatong ito ng 25% na taripa sa lahat ng produkto mula sa Colombia na pumapasok sa Amerika. Ang dalawa ay trade partners kaya bilyong-bilyong dolyares ang kita ng Colombia. Pero sa karagdagang taripa, magmamahal ang import ng Colombian products at hihina ang benta. Sa madaling sabi, malulugi yung mga negosyo sa Colombia. Hindi lamang iyan, sa susunod na linggo, itataas pa ito ng 50%. At kung hindi pa rin magbabago ng isip si Gustavo, maaaring itaas pang muli. Sa mata siguro ng presidente ng Colombia, eh di wow! Marami naman silang mga trade partners, hindi nga naman ito kawalan. Subalit hindi lamang taripa ang banta ni Trump. Sa kanyang post sa Truth Social, meron pa palang ibang banta. Sinabi na ibaban ang lahat ng politiko sa Colombia na pumunta sa Amerika at kakanselahin ang lahat ng kanilang visa, pati visa ng kanilang mga pamilya at lahat ng bansang allies na sumusuporta sa gobyerno ni Gustavo at ang kanilang mga bangko sa iba't ibang bansa ay fee-freeze ni Trump. At ang sabi ay, simula pa lamang iyan. Hindi nila hahayaan ang pamahalaang Colombia na lumabag sa kanilang obligasyong tanggapin yung mga pinababalik. Nasaksihan ng buong mundo ang salpukan ng Amerika at ng Colombia. Kung wa-epek ang taripa sa presidente ng Colombia, ang pagkansela sa lahat ng visa ng kanyang partido, ng kanilang pamilya, pati kaalyansa sa loob at labas ng bansa, ay medyo mabigat.
Tapos, i-freeze pa ang iyong pera sa bangko. Sus Marimar, biruin mo, pati pamilya mo at mga kaibigan madadali dahil sa pagmamatigas ng dalawang bansa. Sumunod na araw ng Lunes, ika-27 ng buwan, ayon sa AP News, na pumayag na ang Colombia na tanggapin yung mga na-deport. Nagpaliwanag naman si Gustavo na hindi siya pumayag noong una dahil ang mga immigrant ay hindi daw mga kriminal at nararapat lang na tratuhin bilang isang tao. Pero ang sagot ng mga Amerikano ay, kapag pumasok ang isa sa Amerika ng walang dokumento, ito ay ilegal. At dahil dyan, sila ay ituturing na kriminal. Anong aral ang mapupulot dito? Binalita sa Le Monde ng bansang Pransya na hindi na itutuloy ni Trump ang bantang taripa sa Colombia kung tatanggapin talaga yung mga na-deport. Pero nakabinbin pa rin yung banta na kakanselahin ang mga visa kung sakaling magbago na naman ang isip si Gustavo. Ang gantihan ay ang magaganap kung mayroong trade war ang dalawang bansa. Matapang man ang isang presidente o matibay ang paninindigan ng Pangulo, kung pera ang pag-uusapan, kahit sino ay yuyuko. Hindi ba't ang sabi, when money talks, everyone listens. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.